Gagamitin ko ang boses ko sa Mayo dose.
Mahalaga ang boses ko sa darating na eleksyon.
Nagsanib puwersa ang D W A R, Abante Radyo at Bilyonaryo News Channel para ihatid ang mga kaganapan sa darating na halalan sa Mayo dose. Mula sa pagbubukas ng voting precincts hanggang sa pagtatapos ng bilangan ng boto. Your Voice twenty twenty-five Elections Agenda.
Nakatutok ang aming team para sa komprehensibong pagbabalita.
At sa Luzon,
Visayas at Mindanao.
Mga kababayan, sabay-sabay natin tutukan ang mahalagang pangyayari sa ating bansa. Gamitin natin ang ating mga boses ngayong halalan.
Your Voice twenty twenty-five Elections Agenda. A special coverage hatid ng D W A R Abante Radyo at Bilyonaryo News Channel.
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Yeah!
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Yan!
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Yeah!
Yeah! Yeah, Maring Rocky! Oy mga kababayan, abangan ang bagong kasangga. Yeah! <laughs> Dito po sa Abante Radyo, D W A R fourteen ninety-four.
Ito na ang original, ang inyong kasangga, Paring Ray. Abante na tayo!
Haharurot na ang programang aabante sa mga kwentong motorista, mga magagandang destinasyon, safety tips, mga kakaibang motorcycle trivia. Lahat andito na! Kasama sina Abante Lady Warrior, Abante Lady Warrior, Mitch Lim, Mitch Lim, at Rockstar Rider, Rockstar Rider, Pepper Gutierrez, Pepper Gutierrez. Kaya sama ka na sa Roadside, Roadside. Dito lang sa fourteen ninety-four D W A R Abante Radyo.
What? Ang opinyon nyo? Wagi! Ang mga balita at showbiz chismax, Bet Malu! Sagot na namin ang kwento, kaya add to cart na yan. <laughs> Este, tune in na sa O O T D. O O T D, Opinion of the Day. Tuwing Sabado, alas dose ng tanghali hanggang alauna ng hapon. Kasama ang inyong Lodi, Alvin Barcelona. O O T D, Opinion of the Day. Dito sa bagong fourteen ninety-four D W A R, Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Ang Pilipinas ay kabilang sa tinatawag na Pacific Ring of Fire na palagiang nakakaranas ng lindol. Nakapaloob dito ang mga aktibo at underwater volcanoes sa mundo. Drop, cover, hold on. Ito ang mga dapat gawin kapag nagkaroon ng malakas na lindol.
Paliwanag ko lang po bakit drop. Ito po ang posisyon para makaiwas at hindi tamaan ng anumang bumabagsak na bagay katulad na lang ng cabinet. Cover, hindi po dapat manatili sa hindi ligtas na lugar. Gamitin ang isang kamay para i-cover ang ulo o leeg bilang proteksyon. Kailangan magtago sa ilalim ng matibay na mesa o dingding. Hold on, humawak ng mabuti habang nasa ilalim ng mesa o habang hindi pa tumitigil ang lindol. Gawin na rin po nating habit na alamin kung nasaan ang mga exit point sa pinupuntahang building o kahit sa mga mall sakaling magkaroon ng emergency katulad ng lindol. Kaya naman mga kaabante, huwag ipagsawalang bahala ang mga paalalang ito. Tandaan, drop, cover at hold para sa ating kaligtasan. Ako po si Zeus Valdez ng Abante Sports Now.
Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents. Buong puwersa. Sama-sama. Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw. Aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Uy, Biyernes na!
Thank God it's Friday!
Friday today, mga kalusob at kabante. Welcome sa programa. Ito po ang Lusob Probinsya hanggang alauna. Today is April twenty-five, twenty twenty-five. Kung ang cut-off nyo ay ten at saka twenty-five, congratulations ha. Sobra naman talagang kintab na mukha ko dito. Grabe. Na, na parang nakikita ko yung kawali na pinagprituhan ng itlog ni Aling Pepang sa kanimang Teran. Oo. Magandang tanghali po sa masuki namin. Lalo higit yung mga gwapo dyan. Sa yung mga gwapa ha. Paano yung mga pangit? Kayo naman. Lahat eh magkakamukha tayo ginawa ng Diyos. Magandang hapon po sa uh, panig ng lugar ninyo na hapon na ngayon, tanghali, umaga, gabi, madaling araw, via worldwide and sa pamamagitan po ng uh, SOCMED, nasaan man kayo sa buong mundo. Welcome sa Abante Radyo, fourteen ninety-four. Headlines muna.
Probinsya Headlines.
Equal, uh, ay ito muna, mahigit ninety na mga Palawenyo workers, mga kabante, tumanggap po ng uh, kabuang three hundred fifty thousand pesos. Back wages yan sa tulong ng Department of Labor and Employment.
Excellent! Probinsya Headlines.
Sarap naman no, no? May three hundred fifty thousand pesos na back wages sa about ninety Palawenyo workers. Thank you, Dole.
Thank you!
Equal access ng mga politiko sa paggamit po ng barangay facility sa campaign period, niliwanag ng COMELEC dyan sa Capiz.
Probinsya Headlines.
Ito, paborito to ng madami. Si Ogie, ayaw na nito eh. one hundred thirty-six na lechong baboy. <laughs> Ha? Libre. Na ip- ah, gusto mo pa? O, sige. Ah, one hundred thirty-six na lechon baboy, libreng ipatitikim po sa Buguey, Cagayan, sa kanilang uh, third Agri Festival.
Excellent!
one hundred thirty-six.
Probinsya Headlines.
Wow! Blueberry na sagana naman sa antioxidants, mabibili na po ng mura sa Baguio City.
Probinsya Headlines.
Masarap talaga ang blueberry, oh. Samantala mga kabante, three thousand five hundred sixty-two na bilang swak daw sa walang gutom program ng D S W D.
Probinsya Headlines.
At Filipino Food Month ipinagdiwang ng Department of Agriculture sa Region ten. Filipino Food Month.
Probinsya Headlines.
Malapit-lapit na ba yung, ano, yung uh, twenty pesos na bigas sa Visayas? Uh, nakakatawa minsan ang mga reaksyon ng tao eh, ano? Oo nga naman. Pero malaking bagay na rin kung twenty pesos talaga ang kilo ng bigas. Yan ang mga headlines. Detalye abangan po sa kabuuan ng Lusob Probinsya hanggang alauna.
Abante Radyo Live.
Tampok syudad muna tayo mga kaabante.
Tambok. Syudad. Syudad.
Talisay City. Yang Talisay City matatagpuan po sa Central Visayas. At uh, ito po ay nasa ilalim ng probinsya ng Cebu. Malaki po ang Cebu at isa sa kanyang syudad dyan ang Talisay City. Ang uh, barangay na meron sa lungsod ng Talisay nasa twenty-two, twenty-two. Ang mayor po nila dyan sa Talisay ay si Mayor Gerald Anthony Gullas. Ang uh, vice mayor uh, niya ay si uh, B M Richard Francis Asnar. Siyempre, ang Talisay City po ay isa sa mga papaunlad ring syudad sa Cebu. At ito naman po ay uh, pinangunahan din ng uh, mga marami ring nagsasalita dyan ng Tagalog maliban sa Cebuano talaga. Yan ang Talisay City.
Tambok. Syudad.
Ilang saglit lang, ihahain na namin sa inyo yung one hundred thirty-six na lechong baboy ha. <laughs> Standby lang ngayon mga kabante. Ah, habang patuloy po namin kayong inanyayahan na tumutok sa lahat ng SOCMED accounts ng inyong Abante Radyo, Facebook or YouTube para may mapanood at syempre mapakinggan din at the same time. Kung may gustong ipabati, gustong ipa-announce or anything, public service concern man yan, pwede po ha, para mapaglingkuran namin naman kayo sa abot na ating makakaya.
Abante Radyo Live. Report.
Ito na po, one hundred thirty-six lechong baboy. Libreng ipatitikim dyan sa Buguey, Cagayan, sa kanila pong Third Agri Festival. Mabante sa balita. Nag, uh, natatakam na kami. Abante reporter Randy Minor.
Lusob Report. Report.
Tuloy, kabanting Randy. Kailan yan?
<laughs> Yes, uh, tama ka dyan, uh, Kabante Buddy. Uh, actually, sa araw na ito, yung uh, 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 yung pagtakam, no, patikim ng mga ay uh, mala- at mga malalaki at talagang uh, nasulit na sulit na litson.
Today. Yung patikim.
Uh, isang daan at tatlumput anim na litson baboy ang inihanda ng lokal na gobyerno ng bayan ng Buguey, Cagayan para sa mga residente, bisita at turista para sa kanilang ika-third Agri-Festival ng kanilang bayan. Maliban sa letsong baboy, meron din yung paboritong pagkain ng mga Ilocano na pinakbet at iba pang putahe o luto para matakam sa nasabing aktibidad. Ang libreng litson at iba pang pagkain ay bahagi ng pasasalamat ng lokal na gobyerno sa magandang produksyon ng mga produktong agrikultura ng bayan ng Buguey. Maganda, maganda rin daw ito aktibidad para magkasama-sama ang mga residente at higit sa lahat, ma- may pakilala ang bayan ng Buguey sa turismo at agrikultura.
Yan naman yata ang mga taga sa inyo, hindi naman uh, ano yan, no? Uh, mga high blood.
Ayun nga, sabi nga nila, ka-Abante Buddy, may high blood sila, may ano naman maintenance na gamot, sabi nila.
Oo.
Kaya, oh, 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 kaya once in a lifetime daw ito sa Abante Buddy na libre yung talaga yung hanggang sawa na, oh, hanggang sawa na pagkain ng uh, ng litson baboy uh, ka-Abante Buddy.
Sabagay. May maintenance naman. Oo. Oo. Ayun! Libre pa. Oo nga. Oo. Sa, basta sabi nga nila libre, okay lang, no? Pero just the same, ah, ikaw, Randy, mag, uh, may minor-minor ka rin, ha?
Oo, oh, ganun, uh, tama yan, uh, Abante, uh, Abante Buddy, kailangan ano, uh, kailangan ano, mainit ang panahon at tuloy kayong kainin mo, talagang uh, habulin ka na, <laughs> ano, ng uh, yun, parang cholesterol at iba pang ano kaya.
Mm. Correct, oo. Oo.
Uh, kaya inimensahe ko sa mga mga kakain dito uh, sa Abante Buddy na hinay-hinay lang.
Mm, pero pwede naman mag, ano, pwede naman, tama yun, maghinay-hinay.
Huwag
Pwede naman mag, uh, Sharon Cuneta.
Ay, oo, ka-Abante Buddy, yun na lang yung uh, balot.
Pwede, pwede. Magbalot na lang tayo. Mm-hmm.
<laughs> Yung sinasabi nila ka-Abante.
Correct. Okay. Sige, Randy, salamat, ha?
Okay, uh, sir, yan muna ang kaganapan dito sa bayan ng Buguey, Cagayan. Ako si Randy Minor ng Abante Radyo, isang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Si Kabanteng Randy Minor niyo pong napakinggan dito sa one hundred thirty-six na mga lechong baboy na pamimigay at patitikim po dyan sa mga kababayan natin sa Buguey, Cagayan, ha? Bahagi ng kanilang uh, pagpapasalamat din at sa ikatlong Agri Festival. Ayun, kita mo nga, no? Siyempre po sa lahat ng mga suki natin, ha, manatiling hydrated, tubig-tubig. Kawawa yung rider yun nung isang araw ba yun, kahapon, dyan sa may Pasay. Bumulagta na lang sa kalsada. Kawawa. At siyempre yung mga hayop din, ho, huwag kalimutan na iwanan nyo ng tubig. Uh, kahit pa paano or sa labas ng bahay man, importante may access sila sa tubig.
Abante Radyo Live Report.
Huwag kalimutang uh, subaybayan at basahin ang Abante Tonight, mabilis sa balita, at siyempre ang Abante, uh, una sa balita, mga pangunahing tabloids po sa Pilipinas. Kayang-kaya po ng bulsa nyo. Uh, sampung piso lang, no?
Abante Radyo Live Report.
Tinatawag na equal access ng mga politiko sa paggamit po ng barangay facilities sa campaign period, niliwan, niliwanag, madilim ho kasi, niliwanag ng COMELEC sa Capiz. Maabante sa balitang yan, Abante Reporter Edwin Gadja.
Lusob Report. Report.
Tuloy ka, Abanteng Edwin.
Yes, sa Kabady, pasensya na medyo maingay dito guys.
Sige. Mm. Mm. Edwin, nagba-buffering lang ha. We'll call back ha, we'll call back para mas maganda. Napuputol-putol eh. Alas dose singkwenta ang oras kaagad. Ang bilis ha, hindi pa ako nagbabasa ng probinsya headlines. Magpapaalam na ako. Ibang klase talaga. <laughs> <laughs> Sarap ng trabaho. Kasi simula ko pa lamang mag-extra na ako. Matatalo tayo nito. Saglit lang ho at uh, meron tayo mga probinsya headlines kanina.
Probinsya Headline.
Eh, busy-busy si Ma'am Joanna. Pag hindi natin nabasa to, eh, wala tayong spaghetti mamaya. Ayon po sa balita, mga kabante, pinagdiriwang ng Department of Agriculture ang uh, ito po sa Region ten ho, ang Filipino Food Month ngayong Abril. Yung bang spaghetti, Filipino food yan? Hindi ano? Pansit sa atin, pansit. Oh. Stand by, uh, Edwin, ha? Stand by. At ito po ay uh, Food Month ngayong April sa pamamagitan daw po ng pagpapakita ng mga makabagong technology para sa pagtulong sa food security rin at pagpapaunlad po ng agrikultura. Bahagi ng Agricultural Training Institute, kabilang sa gagawin ay ang pagdodokumentaryo sa mga success story ng mga magsasaka gamit po ang teknolohiya sa pagkain. Pagsasamahin din sa isang uh, libro, mga kaabante, yung pong inspiring stories ng mga magsasaka sa uh, A T I uh, thirty-ninth anniversary celebration sa susunod na taon. Tiniyak naman ng Department of Agriculture ten Executive Director Apollo Pacamalan na tutulungan nila mga magsasaka at mangingisda katuwang po ang Department of Trade and Industry sa ilalim ng Kadiwa Diskwento Caravan sa Cagayan de Oro. Ang selebrasyon ng Filipino Month ay pinagdiriwang sa ilalim ng Presidential Proclamation four sixty-nine Series of twenty eighteen.
Abante Radyo Live Report.
Equal access ng mga politiko sa paggamit po ng barangay facilities sa campaign period. Niliwanag ng COMELEC sa Capiz. Balikan nga natin si Kabanting Edwin Gadya.
Lusob Report. Report.
Tuloy, Edwin.
Yes, uh, Kabady, pasensya na. Medyo maingay po dito sa ating location.
No problem. Opo.
Pinaalalahanan nga nitong Commission on Election ang mga barangay sa probinsya ng Capiz na walang pipiliin na grupo ng kandidato sa pagpapagamit ng mga barangay facilities ngayong panahon ng kampanya. Tugon ito sa nangyaring tensyon sa barangay Milibili, Roxas City, Abril twenty-two, dos mil twenty-five nang questionin ni Barangay Captain Annabel Rojas ang isang political party na gustong gumamit ng barangay plaza. Mayor's permit umano ang hinahanap ng kapitan sa barangay Milibili kung kaya nagkaroon ng mainit na diskusyon na umabot hanggang sa social media. Sakop ito ng prinsipyo ng equal access para sa lahat ng political activity tulad ng caucus, rally at iba na gaganapin sa mga pasilidad ng barangay para sa nalalapit ng twenty twenty-five midterm elections. Ayon kay Attorney Salud Milagros Villanueva, Provincial Election of Supervisor ng Capiz, maliwanag aniya ang Resolution Number one one zero eight six o Implementing Rules and Regulations ng Republic Act Number nine zero six na tinatawag na Fair Elections Act, subalit kailangan ng sumunod pa rin sa pinaiiral na patakaran ng barangay. Base sa Fair Elections Act, gamitin ng mga partido politika ang isang pampublikong pasilidad sang-ayon sa patakaran ng local government unit.
Kabady, mula dito sa para sa lalawigan ng Capiz, ako si Edwin Gatti ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you very much. Si Edwin Gadia, inyo po napakinggan ha? Malinaw na.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose singkwenta y tres ang oras. Sobrang init po sa labas ha. Huwag kayong kakasigurado ha. Huwag masyadong lalantad. Payong pwede. Okay. At siyempre, uh, huwag masyadong, uh, sabi nga nila, eh, bibigla ng paligo. Ano ba ang unang binabasa nyo pag naliligo kayo? Ah, anong parte ng uh, parte ba ng katawan ang binabasa? Huwag daw muna ang ulo eh. Huwag daw muna ang ulo pag maliligo ha. Huwag niyo babasahin ang ulo kaagad para iwas stroke. Uh, wari ko may basehan din to. Uh, kahit ako personal, pag naliligo hindi agad ulo eh. Uh, ano yung unang binabasa nyo? Uh, yung tuyo. Teka muna, yung kuskus ho, huwag masyado raw, delikado rin daw, yung hilod ha, Aling Pepang, dahan-dahan lang ha, huwag masyadong madiin. Blueberry, sagana sa antioxidants. Mabibili po ng mura sa Baguio. Maliban doon sa paborito natin strawberry, blueberry din, masarap. At may health benefit pa talaga. Maabante sa balitang yan, Abante reporter Alexis Asalil.
Lusob Report. Report.
Tuloy, Alexis.
Mga kaabante, pinag-uusapan pa lang natin kahapon, nagkalat sa Baguio City Public Market ang mga panindang blueberry na nagkakahalagang one hundred hanggang one hundred fifty pesos kada pakete na may bigat na ninety hanggang one hundred fifty na gramo. Kilala ang blueberry na mayaman sa antioxidants na nakakatulong para makaiwas sa chronic disease o yung mga malalang sakit. Bukod dala nitong antioxidants, nakakatulong din ang blueberry sa kalusugan ng puso, pampatalas ng memorya, pampaganda ng balat, at nagpapababa rin ito ng timbang. Ayon sa mga tindera, sagana ang supply ng mga ito dahil panahon ngayon ng anihan. Pero kahit na marami ang supply nito, matumal pa rin ang bentahan ng mga blueberry sa merkado. Kaya ang solusyong naisip ng mga tindera, ibaba ang presyo kapag tumawad na ang mga customer. Bumababa ang presyo sa ninety hanggang one hundred twenty pesos na lang kada pakete sa oras na patawaran na ang mga ito. Samantala, ang mga blueberry na ito ay nagmumula pa sa Mountain Province kung saan dumadami na ang mga nagtatanim nito ngayon kumpara sa mga nagdaang taon.
Paborito mo ba yung blueberry, Alexis?
Ah, yes po, dahil napakasarap at napaka-refreshing ng lasa ng blueberry.
Mm. So kung papipiliin ka, strawberry or blueberry, isang ka?
Ah, blueberry dahil hindi po maasim.
Blueberry pa rin, okay. Alexis, salamat ha.
Ako si Alexis Asalin ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you. twelve fifty-six.
Radyo Live Report.
Sa Antique, meron pong balita dyan, nasa tatlong libo limang daan at animnapu't dalawang pamilya pala.
Headline.
Mahihirap ito mga kaabante sa Antique, yung inaasahan pong matutulungan sa Walang Gutom Program bago mag-Abril twenty-eight. Ayon sa National Household Targeting System, listahan po ito ng uh, mga benepisyaryo sa pamilyang hindi kabilang sa Pantawid Pamilya na nakararanas din ng gutom. Sa ilalim ng programa ng D S W D, makakatanggap po ang mga benepisyaryo ng electronic benefit transfer na may lamang tatlong libong piso na magagamit sa pagbili ng partikular na pagkain na gusto nila. Kasama ang mga bayan dito ng Sibalom, Hamtic, San Jose, Buenavista, ano pa, Sebaste, Pandan at Barbaza. Doon po sa mga natulungan ngayong buwan.
Excellent! Abante Radyo Live Report.
Romy, standby. Happy uh, birthday muna today, uh, Friday, Abril twenty-five. Ay birthday pala ngayon ni uh, Jasper uh, Gentolia. Happy birthday, Jasper. At uh, also kay Catherine Donato, Maria Catherine Donato, birthday din today. Marvin Gerard Tamayo, birthday din. Si Jane Aninipot, birthday din today. Happy birthday.
Happy birthday!
Ang dami-dami pala nasa listahan ko today, ha? Si Romeo Constantino, happy birthday. Eda G. Matamis, Jocelyn Lulu, happy birthday. At syempre, palalagpasin ba naman natin ang pagkakataon today kung bakit maraming pagkain sa labas? Kung di natin babatiin ng birthday si Mother Jim. Hi Jim! Happy birthday! Bumata ka na naman ha. Hindi pa dual citizenship. Hindi pa? Oo, at saka may isa pa. Ano, nagbe-birthday ngayon, di ba? Ano yan? Ah, si Mother Jimmy? Ah, saka si Boss. Ah, ah, yan ba yan? Kita mo naman talaga, iba naman palang, uh, hindi ko nakilala eh. Yun naman. Ah, si uh, Miss Jill. Ah, Boss Bai, happy birthday ha. Ah, Gaborne, happy birthday. Hindi ko kilala si Ma'am ano, si Bai, oh, happy birthday. At saka si Mother Jim. Si Mother Jim parang mara, makapal pa dati, ano? Ah, yung isang picture, pati nga ulit. Wow naman, lips pa lang. Ah. Birthday na birthday na talaga. Yun! Happy birthday, Jim! Mother Jim and Bai, more blessings. Sarap na may birthday talaga. Oh. Alam mo yun, yung kahit anong hirap ang pinagdaanan mo, di ba? Pag alam mong birthday mo, ibang pakiramdam. Uh, kahit na Lokohin mo yan, hindi ka papansinin. Magaan yung pakiramdam na may birthday. Oh, kahit utangan mo, pautangin ka agad yan. Iba talaga pag may birthday, masarap yung pakiramdam, ha? Saglit lang at ihabol natin. Baka sumama ang pakiramdam nito pag hindi natin isama. Baka birthday ni <laughs> Romy. Romy, mahigit sa samnapung Palawenyo workers ang binabanggit namin sa headline kanina, tumanggap ng three hundred fifty thousand back wages po ito sa tulong ng DOLE. Tuloy, Romy.
Pagkatapos ng mga serye ng labor inspections ng Department of Labor and Employment na isinagawa noong unang quarter ng twenty twenty-five, aabot sa ninety-four na mga manggagawa mula sa pitong private establishment sa Palawan ang nakatanggap ng kabuuang three hundred fifty thousand eight hundred seventy-six point one pesos na back wages o back pay. Ayon sa DOLE Palawan, sa isinagawang inspection na sinimulan sa unang bahagi ng Pebrero, ang mga nabanggit na establishmento ay napabilang sa iniwasto ng findings ng General Labor Standards sa, sa loob ng dalawampung araw na remediation period. Kabilang sa mga natuklasan ng DOLE ay ang kakulangan sa pagbabayad ng sahod, hindi pagbabayad ng holiday pay, hindi pagbabayad ng overtime pay at iba pang mga premiums. Ang kabuang back wage ay ibinayad sa, ng mga amo sa mga apektadong empleyado sa pamamagitan ng DOLE Palawan Provincial Office at sinaksihan ng authorized representative ng DOLE. Ako si Ramil Sares ng Abante Radyo, itong balita mabilis, mabangis at walang mintis.
Thank you, Romy.
Pasyal Probinsya.
Today, ang pasyal natin ay isa pang, uh, saan tayo papasyal today? Uh, check ko nga, uh, Talisay kanina, di ba, sa Cebu. Uh, merong binanggit dito si Miss Joanne. Eh. Balay ni Tana Dikang. Balay ni Tana Dikang. Isang makasaysayang bahay po ito sa Talisay, Negros Occidental. At sa Tagalog, ito ay maaaring ilarawan bilang ang Balay ni Tana Dikang. Isang lumang bahay na bato po ito. Tinayo pa noong eighteen eighty-three. At pinakamagandang halimbawa daw ito ng architectural, uh, arkitekturang kolonyal sa Visayas. Pag-aari po ito ng pamilya Ledesma at ipinangalan sa kay Doña Enrica Alunan Ledesma, kilala bilang Tana Dikang. Matatagpuan po ito mismo sa lungsod ng Talisay, museum din siya at makita niyo yung mga sang- kasangkapan nila dyan, kasuotan noong unang panahon, panahon ng Kastila at iba pa mga likhang sining. Ang bahay po ay may labing walong silid, mantakay nyo, eighteen rooms. Nagpapakita ng marangyang pamumuhay na may ilustrado noong panahon ng Kastila. Bukod sa arkitektura, mahalaga rin ito sa kasaysayan dahil naging tagpuan ito na mga kilala pong personalidad gaya ni na Pangulong Manuel L. Quezon at General Aniceto Lacson.
Pasyal Probinsya.
Huwag kaligtaan din, subaybayan ang programang uh, Kaaliwan Nyo, Tamang Kwentuhan with Professor Uh, Joselito and Jerry Gracio. Uh, every Saturdays po yan, ganap na ano oras sila? Uh, afternoon ba, umaga? Palagay nga ano oras?
Ah, basta Sabado. <laughs> Tinamad na eh, no? seven to uh, eight ng uh, umaga. Tamang kwentuhan. Enjoy the rest of the week. Ako si Buddy Oberas. Mabuhay, Pilipinas.
Blessing of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit, come down on you and remain with you forever.
Maraming salamat sa pagmamahal, Lolo Kiko. Paalam, Pope Francis.